Yan, kita po ay doon sa matataas ay gumagalaw. Oh. Yan na po, ang lakas po ng hangin sa taas. Oh, yan oh. Ngayon po pupuntahan natin yung ating pananim pong mais. Oh. Yan po pa man din ay medyo mahina-hina nga sa sa ano, sa hangin. Oh. Yan. Ari na po ang update pati sa ating mais. Oo. Ay, gumiri na pati papaya. Dapat ay maano natin to. Oh. Bumagsak na. Oh. Tapos po ngayon ay medyo bihira po bang dating ng ulan ay tayo nagpataba. Siguro ho ari ating mapapa ano. Ari na po yung ating maisan. Siguro ay ating ma anong tawag doon yan, tempo. Mapapatubigan. Para nakakapangamba din na yan po. Andiyan na yung hangin oh. Lakas pati yung ano ng saging eh. Oh. Yan na po yung ating mais. Hindi ko na po tanda kung ilang days. Abay, tayo pala makakapag-apply na rin oh. Nagkakaroon na ng army worm. Mm. Ito po yung magkakaroon na. Mm. Kompleto na ho yung pataba natin dito. Yan, oh, mapapansin niyo po may mga pataba na yan. Oh.
Nagkakaroon na ng puti-puti. Oh. Dapat po pala maaagahan na natin to. Siguro po bukas din papa-sprayan na ho natin ito. Yan oh. Meron na agad. Yan, ang bilis na rin pong tumaas. Ayan oh, yan oh. Isang dangkal at kalahati na oh. Yo, lakas ng hangin. Tapos are po yung medyo nahuli nating tanim oh. Sibol na rin po. Dito po nanggagaling ang hangin oh, paparto. Ayan na pala, bumabagsak na rin ito. Oh. Yan po ang kinatatakot natin sa mais, oh, pagka rin nagaganyang kalakas ang hangin, oh. Hmm. Manding ka ho ang mais ay medyo matumbahin, oh. Yan, tapos ito po, may mga tanim na rin po ito lahat na mais. Oh. Kabuo po yan hanggang diyan, oh. Ganito na po ang stage, oh. Nangangabog na rin ang mangga, oh.
Mm. Yan, may puno po tayo dito ng mangga. Mm. Bulok. Ito na po ang update sa ating mais. Oh. Palipos po yan hanggang dyan, puno na. Bale, ang pinag-abutan po ng ating mais, tatlo at one fourth. Oh, kilo. Oh. Lahat-lahat na po yun. Tapos ito pa po, mais pa rin po ito. Yan, puro mais na po ito lahat. Ito po palang part na ito, upo. Oh, yan ay mais. Ito'y upo. Titingin ho tayo ng upo. Ito po ay yung upong pagapang. Ay susubukan natin, oh. Nagbubunga na kaya ito? Nung nakaraan po may mga bunga tayo dito ay. Yun, meron na ho. Yun, upo, oh. Harvest na natin to. Ayos, oh. Okay din po naman, oh. Ibig sabihin maigi kaysa wala po, oh. Mayumi. Ka-harvest na ng upo. Ito isa, maliit. Mm. Ayun po ang update natin din sa ating taniman po. Ngayon po ay kumbaga sana lang pag uh, tumaas na yung ating mais ay wag po bang mabugbog ng hangin nga, oh. Sana lang iligtas sa atin yung mais natin, oh. Yun, tapos ay ari po yung ating harvest na upo. Nagbubunga na rin po. Oh.
Pero ang protection po naman natin sa hangin ay ari. Kumbaga itinanim natin na rin ating mais ay dito sa side dito. Kung tutuusin po ay harang tayo na rin mga trellis natin ikinabit dito. Papagayan. Oh. Ayun po, salamat po sa inyong pagsama. Ingat po ang lahat. Happy lang po. Bye.